Video araw-araw. Bakit ganon? Bakit masyado kang mapagbiro? Tapos yung sahod ko, ah, i-hold mo pa. Effort na effort na ako. Ano pang gusto mo, Meta? Gusto kitang ipatulpo. Gusto kitang ipatulpo. Hindi tama yung ginagawa mo sa akin. Napaka-unfair mong tao. Napaka-unfair mo, Meta. Sobrang napapagod na ako.
Guys, alam kong trending ito si ate ngayon kasi ang video niya po nga eh, umabot na ito ng mahigit na dalawang milyon dahil marami po talaga nakakuha ng kanyang atensyon, nakakuha ng kanyang simpatya na kung saan marami ang naawa, natawa, dahil nga po um, ang sinabi niya po, nabanggit niya doon na ipapatulfo niya nga daw po <laughs> si Meta. So sa inyo kasi guys, alam ko naman na sa kung sa posisyon ni ate talagang napakahirap kasi ginawa niya po ang part niya as a content creator, pero uh, namumula nga daw ang kanyang uh, professional dashboard, ang kanyang mga performance. So lahat po kasi ng mga bagay dito sa Facebook is may explanation katulad ng pamumula ng ating mga performance. So ate, alam ko pong mahirap po ang inyong pinagdadaanan kasi binuhos niyo po lahat ng inyong effort na kung saan uh, hindi pa rin po <laughs> sapat yon para kay Meta. So mabanggit ko na rin po sa iyo ate na ang Meta platform, Wikipedia po, ay hindi po talaga siya tao, hindi po tao si Meta. Itinatag po kasi ang Meta noong February two thousand four sa Cambridge, Massachusetts, sa Estados Unidos. Ang nagtatag po nito is si Mark Zuckerberg, Eduardo Saverin, Andrew McCollum, si Dustin Moskovitz at si Chris Hughes. So, ang Meta platform po kasi ay nagninegosyo bilang Meta at ang dating pinangalang Facebook Incorporated at ang Facebook Incorporated ay isang American multinational technology conglomerate na nakabase sa Menlo Park, California. At ang kampanya ay nagmamay-ari na at nagpapatakbo po ng Facebook, Instagram, Threads at WhatsApp, bukod sa iba pang mga produkto at serbisyo. So ate, <laughs> alam nyo na po ngayon, si Meta po ay isang kampanya, napakalaking kampanya niya po. So hindi po natin siya mapapatulfo <laughs> dahil hindi po siya talaga tao. Dahil nga po, alam po natin na baka nga po si Meta, isa rin po siya sa mga nagbabayad sa kay Senador uh, Raffy Tulfo. So sa dami po kasi talaga ng nagrereklamo ngayon kay Meta, talagang kung bayanihan talaga tayo is kaya natin siyang mapatulfo. Pero po sa katunayan, hindi po talaga natin <laughs> magagawa yon kasi nga po, isa po itong kumpanya na, ngayon, na kung saan tayo is isa sa mga tauhan niya lamang dito sa Facebook. So kailangan po tayong sumunod sa kanyang mga patakaran at panukala dito sa Facebook Reels nang sa ganon is mapabilang po tayo sa kanyang mga nasasahuran. So yun lang guys. <laughs> Thank you for watching.